Ilaga po natin yung tahong. Ayan po, tahong. Oh, tinatanggalan ko. Kasi magagata tayo ng tahong may kasamang taba. Ayan po mga kananay. Ito naman po ang taba. Ayan. Pamantikain natin to kasi gigisahin natin. Mas maganda kasi ma masarap yung pag ginigisa. Ilagyan natin ng gata. Ayan po mga kananay. Ayan po. Lagyan na natin ng
Ay, si Ganggang, bata ko si Papa.
luya.
Andun, bumibili din. Pako. Ano kay Kaloy? Binigyan ako sa punta pa. Andun, sa bibilan. Oo, bumibili din. Doon sa ano, bibili ata siya para sa trabaho niya.
Ayan po.
Papa ko yun. Niyama ko.
Lumalaban ang taba.
Sabi nga ni, sabi na, ni Papa, hala, Sander.
Ayan. Ayan po, nilagay na natin yung pangalawang gata para lumambot yung taba. Palambutin lang natin, medyo matigas-tigas to eh. Matanda na yata itong baboy na to. Ayan po. Palambutin lang natin.
Nandiyan na po yung kandila.
Nandun ba si Ashley? Nagbili ka? Ayan po, lagyan na natin ng sibuyas. Lumambot na to eh. Ilalagay na lang natin yung sibuyas.
Kandila, madaro.
Pati sili, siling green. Haluin na natin, halo-halo.
Bumisilain natin doon!
Oh, ilalagay na natin mga kananay. Ayan.
Ate rin. Benta mo kate rin.
Ng magic sarap. Baka naman magic sarap. Haluin ng haluin. Ayan.
Bato.
Monkey, si Chang Chang nga pangit.
Ating unang gata.
Doon ka sa baba. Ay, ka ni Carl. Kunin mo shampoo doon, maligo ka na.
O, unang gata.
Dito, dito.
Ayan, mga kanay.
Maligo ka.
Unang gata. Hintayin na lang natin nga kumulo ang gata. Ayan.
Kailangan niya yung sabi niya.
Ayan po.
Oh, sus, sinawsaw niya pa sa suka eh.
Hello mga kananay. Ito na po ang aming ulam. Bicol Express. Tahong na may taba. Ayan po. Maraming salamat sa panonood. God bless always. Ingat lagi sa biyahe. Mga kananay, tara, kain na.